Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa kakaisip sa iyo, lalong-lalo na kung ikaw ay binaliwala na niya at talagang wala na siyang pakialam sa iyo at halos iyak ka ng iyak dahil sa kakaisip sa kanya, dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay wala ng halaga sa kanya? Kaya gusto mo ba na hindi tuluyang masira o hindi tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo at manumbalik ang pagmamahal niya sa'yo? At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya ay sobrang mababaliw sa kakaisip sa'yo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay para makatulong na maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang tunay na pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng isang hiwa ng luya, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. Basta isang hiwa lang po ng luya ang gagamitin natin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo. At pagkatapos mo nang mabalot ang isang hiwa ng luya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ay hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa tulong nitong luya, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka. Tsaka mo ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, ihampas mo muna ng 3 beses ang unan mo dyan sa higaan mo. At uunanan mo na ito buong magdamag at paniguradong mababaliw siya sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, kung ikaw ay aalis, ay kunin itong ritual. Kung hindi ito safe sa unan mo, kunin ito at dalhin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Uunanan ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan bulungan mo pa araw-araw, basta uunanan ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.